Milyon-milyong dolyar ang ibinayad natin sa Israel para sa mga armas. Pero asan na? Pinagpaliban, naantala, o baka hindi na darating? Ngayong inuuna ng Israel ang sarili nilang giyera, naiipit ang Pilipinas sa isang malubhang problema. Wala tayong natatanggap na mga armas na dapat sana'y nagpapalakas ng ating depensa. Hindi baril, hindi missiles, at hindi gera, pero musika. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, isang kakaibang plano ang binubuo, isang concert sa karagatan mismo. Hindi ito drama ng mga pro-Duterte at pro-Marcos. Ito ay totoong pakikipaglaban para sa Pilipinas. At ito ang hindi nyo inaasahan. Ang A F P handang sumuporta sa civilian missions na ito sa West Philippine Sea. Pero ito ba ay sapat para pigilan ang panggigipit ng China? Teka lang, isang dating Duterte ally naman ang lumutang na parang mushroom sa The Hague. Pero bakit parang takot siyang bumalik sa Pilipinas? Kaya stay tuned lang mga ka-Pulse Point dahil may matinding twist na magpapaisip sa inyo kung talagang may laban tayo sa mga isyong to o puro palabas lang ang lahat. Pero bago tayo magpatuloy, pasmash na lang ng like button, sobrang laking tulong na sa channel natin yan. Kung akala nyo China at politika lang ang problema ng Pinas, well, kumapit kayo ng mahigpit dahil sa isang dramatikong plot twist. Ang isa sa top supplier natin ng armas, ang Israel, binigyan na din tayo ng sakit ng ulo. Tingin nyo, iniisahan lang kaya tayo? Alam nyo ba na isa tayo sa pinakamalaking customer ng Israeli weapons? Walong porsyento ng exports nila ay para sa atin. Malaking bahagi ng ating defense modernization ay nakaasa sa kanilang mga kagamitan. Mula sa Spike missiles, Hermes U A Vs, armored personnel carriers, at fast attack crafts para sa ating Navy.
Pero ngayong may giyera sila sa Gaza at Lebanon, hindi nila na ibibigay ang mga armas na ipinangako sa atin. Dahil inuuna nila ang sarili nilang giyera. Ang masama pa, may mga future project pa tayo na dapat ay sa kanila. Pero baka ibigay na lang sa ibang bansa tulad ng Amerika or South Korea. Anong epekto nito? Baka mawalan tayo ng access sa high-tech weaponry o mapilitan tayong bumili ng mas mahal na alternatibo. So, dapat pa ba tayong umasa sa Israel o panahon na para humanap ng ibang supplier ng armas? Kasi kung hindi na natin maasahan ang Israel, may iba pang bansa na maaaring magbigay sa atin ng parehong kalidad ng armas o mas mataas pa. Heto ang ilan sa mga top alternatives. South Korea, ang K A I F A fifty fighter jets at K nine Thunder self-propelled howitzers ay napatunayan ng epektibo. Pwedeng palitan ng Chunmoo M L R S at Hanwha U A Vs ang Israeli missile systems. France, may mataas na kalidad na defense technology, kabilang ang M B D A Exocet missiles at Rafale fighter jets na pwedeng ipalit sa Israeli air defense systems. Turkey. Ang Bayraktar T B two drones nila ay subok na sa labanan at pwedeng palitan ng Israeli Hermes U A Vs. Sweden. Kung precision missiles ang usapan, may Saab R B S fifteen missiles sila na maaaring pamalit sa Israeli Spike N L O S. Kung gusto nating palitan ang Israel bilang supplier, dapat nating i-prioritize ang reliability at interoperability ng ating armas. Ang mga pinaka-promising na pwedeng maging supplier natin ay South Korea para sa missiles at U A Vs, at France para sa fighter jets at naval weapons.
Ano pa kaya ang ibang mga bansa na pwede lapitan ng Pinas? Comment sa baba, mga ka-Pulse Point. And kung bago ka pa lang, pa-subscribe na din for more videos. Sa gitna ng paulit-ulit na panggigipit ng China sa ating teritoryo, isang mapayapang paraan ng protesta ang isinusulong ng Atin Ito Coalition, isang concert sa mismong West Philippine Sea. Oo, tugtugan kontra barko ng China. Pero, may mapapalubog ba tayong barko ng China sa ganitong paraan? Sabi ng organizers, ang musika raw ay isang makapangyarihang sandata para ipakita sa mundo na tayo ang tunay na may-ari ng West Philippine Sea. Pero habang kumakanta tayo ng Bayan Ko, hindi kaya bumabanat naman ang China ng I Did It My Way ni Frank Sinatra with guns and water cannons? Sa tingin nyo, epektibo ba ang concert bilang paraan ng protesta o kailangan na nating daanin ito sa santong paspasan? Armed Forces of the Philippines ay handa daw suportahan ang mga civilian missions sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, kung may mga grupo na gustong magsagawa ng mapayapang protesta, pwedeng magbigay ng escort at suporta ang ating hukbo. Pero may catch, case-to-case basis lang, hindi suportado dito ang political drama. Sabi ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, kung sakaling sumabay ang isang civilian mission sa regular patrol ng A F P, posibleng bigyan nila ito ng escort. Pero sapat ba ito para pigilan ang panggigipit ng China? Matatandaan natin na sa isang nakaraang civilian mission, hinabol at sinindak ng Chinese Navy ang mga Pilipinong nagdadala ng supply sa ating mga mangingisda. Kahit may suporta ng A F P, tanong ngayon, kaya ba nilang pigilan ang mga agresibong hakbang ng China o magiging observer lang sila habang tinataboy ang mga protesters sa ating sariling teritoryo? Ano sa tingin nyo? Tunay na suporta ba ito o simbolikong hakbang lang para mapalakas ang moral ng mga Pilipino? At ito ang pinakamatindi. Alam nyo ba kung sino ang lumutang sa The Hague, Netherlands? Si Harry Roque. Oo, yung dating tagapagsalita ni Duterte. Pero ngayon, parang ayaw nang bumalik sa Pilipinas. Andun nagbida-bida sa The Hague. Bakit? Eh kasi, gusto siyang arestuhin ng House Quad Committee dahil sa mga hindi niya maipaliwanag na yaman. Pero ang matindi, lumutang siya sa International Criminal Court, kung saan iniimbestigahan si Duterte para sa mga krimen laban sa sangkatauhan.
I cannot come home. I have to defend my president as a member of the List Counsel of the I C C at The Hague.
Kung tutuusin, dating abogado siya ng I C C. Pero ngayon, kasama siya sa mga pinaghihinalaang may bahid ng corruption. Eh, di parang siya na ang na-incriminate sa sarili na guilty siya? Ano sa tingin niyo, mga ka-Pulse Point? Dapat ba siyang piliting umuwi? O hayaan na lang siyang maging forever na fugitive?